Ay, ina ko naman. Kay wag na magpaligsahan diyan kay Queenay Mercado. Pasalamat kayo. At wala ako diyan sa atin sa Batangas. Kung ako'y nandi diyan, eh wala rin. <laughs> Wag na kayo magpaligsahan. Pugi ng Batangas. Yan.
Ibalik ng walang hirap buhat. Ikaw ang paborito ko, desisyon na.
Ikaw laga. Yan.
Nandyan ka na naman, pasulyap-sulyap sa akin.
Maestrong Layas. Yan.
Mo kahit hindi batid, aamin ko.
Tsaka si Makariyaw.
Gaano katagal mo na akong ginagago?
Tinapos ko na.
Hindi yun ang tinatanong ko sa'yo.
Ay, inakaw, pasalamat kayo at wala ako diyan sa atin sa Batangas. Kung hindi ako ang pipiliin niya si Queenay, ay Queenay Mercado. Pasensya ka na at ako hindi rin pwede. At ako may asawa at anak na. <laughs> Yee!